Bamboo po. Panglagay lang sa sinabawang isda.
Kasama yung toge?
Opo. Sa itong dalawang kamatis.
30. 40 lang. 30. Ito, 10 pa para 10 piso. Bali ano lang, 40.
Huwag na po, huwag na po. Para mailagay ko tong isda. Ayan. Marami-rami namang ulam yung mga bata. So maganda kasi ito kasi ano, masustansya, gulay. Thank you. Sinasanay ko. Hindi ko kasi sinasanay yung mga bata sa ano, processed food. Ay. Lalo na yung ano, hotdog. Hotdog yan. Yan, ang motor ko nakatago. Walang maparkingan doon sa palengke. Shout out Boss Jomar, no? Boss Jomar Piad ng security ng ano, URC San Pedro. Saka si Maricel Derpo. So ma'am, salamat sa panonood lagi. Si ano pa pala, magkapatid na Surigao, si Calfred, saka si Ronald Surigao, yan. Shout out sa inyo mga pre. Op, yeah.